Hello mga kalugit, kamusta kayong lahat? Namaga ang kuko ni client mga kalugit. O, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes, Mintal, Davao City. Salon ang nagbanog ni.
Hmm?
Mga pila ni kabulan dun.
Isa man na to.
Isa kabulan. So mga kalugit, ayan.
Wala Kon.
Lagyan natin ng magic sarap. Grabe ka banog, oh. The knots dahil nag...
Dalawa, dalawa. One, two, three, four.
Nagnana, oh. Ayaw tigas, relax lang. Ang kana lang. Yan mga kalugit, oh, huwag niyo patagalin ang namaga niyo ang kuko para hindi maglala. Kanina customer natin mga kalugit from Tagum.
Itong iyahadan, dito lala.
Murag pareho mo. Pero two weeks pa lang to iya, grabe na kabanog.
Mas open na cellphone, boss. Boss, open na.
Ha?
So yung mga kalugit, ayan, ready na tayo.
Kulay password, boss.
Relax lang sir, ayaw i- itigas. Oh.
Oh. Open ba?
Ito ano?
Hmm.
Ayan, so thank you, thank you very much po.
Di.
Ayan, so done, done, check out po tayo mga madam.
Okay. Asan ba?
Ayan, done, check out po sa mga nag-avail po dyan. Ayan, thank you, thank you very much po. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat po ng nag-check out po. Ayan, thank you very much po sa lahat ng naka-avail.
Tama naman.
Ayan, mga check out na tayo mga madam Iha. Gusto ko yan. Yes, Ma'am Marisa, kung gusto mo to. Sa basket number three. Number three, number three, number three po ito.
Relax, ayaw hilaas.
Yellow basket number three, number three. Kaya i-check out ko na yan. Go for the check out ko na yan mga madam.
Ayaw hilaas.
Huwag niyo sasayangin habang tayo nakalive. Ayan, check out tayo mga madam ha.
Aray, Ah.
So, thank you, thank you very much sa mga nag-check out po.
Ayaw hilaas. Ay, ginoo ko.
Habulin niyo mga madam habang nakalive.
Pahinay daw ko sir.
Okay.
Nag-live pa si boss, bago ito.
Huwag ipangita, no?
Ayaw hilaa.
Wala na tayo.
Ayaw hilaa. Basta maputol ba? Relax lang. Kapit na. Mm.
Pag
Ha?
Yeah.
Sakit?
Daloy. Kuya mo ka ko.
Ah, laki oh.
Doon na feel ko ang high blood sa akong diog. <laughs> Baboy pa more. Yung mga kalugit oh, laki-laki oh.
Bao.
Ayaw hila. Lagyan natin ng magic sarap. Relax lang oh.
Apil, hindi mo ko.
Hmm, okay na siya.
Tanggal na lang.
Hmm.
Ito.
Ay, hila.
Tanggal.
Grabe kay mga kalugit, oy. Ay, Ginoo ko.
Hmm. Gaan na. Hmm, di ba?
Ah, wala na. Wala na.
Wala na. So mga lugit, ayan, tapos na. Tanggal na po mga kalugit. Ayan, okay na. Wala na.
Ah, wala na.
Wala may gato. Wala na may gatusok. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Ayan. Huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much mga kalugit. Nilagyan natin ng magic sarap mga kalugit para perfect.